Sukat na sukat oh. Lalagyan ko ng pako eh para.
Yung ano din nila, yung weight din nila dati nung binili natin sila, times ano na, times three na. Ayun na. <laughs> Baka na tayo eh. Ayan, good morning, good morning, good morning, Riverside Farm P H. Naman, another day, another blessing. Bubugaw tayo ng ibon. Hmm, ay ibon na. Diyan siya, hindi ko makita sa camera. Pero may ibon na dumaan malaki. Ayan guys, punta tayo dun sa bandaron. Bagong gising tayo. Oh my! five thirty in the morning. Puntahan natin yung bandaron na pond. Para makita natin yung may mga kalaban na ibon. Walang ibon. Walang ibon, walang ibon. So ngayon sasanayin natin sila para ano, para nagpakain tayo ilalapit.
Kumusta guys? <laughs>
Guys, malalaki na guys. Ating heritage oil.
Ayan. Maarawan na rin tong mga to.
Hmm. Ay, pala yung narinig kong kala ko huhu.
Ibon.
Aso.
Mm. Yan guys, oh, malalaki na ang ating heritage chicken. Bilis lumaki nung tatlong ano, Orpington at saka yung ano, Silky. Ito naman yung ating forty-five days. Oh.
Relax na relax ang buhay guys.
Yung after two weeks, yung size nila naging times three na nung, <laughs> nung una, una nilang dating dito. Mm-hmm. <laughs> Ito na ang update ng ating forty-five days. Times three na ng weight nila nung dumating sila dito.
Sukat na sukat to. Lalagyan ko ng pako eh, para hindi naman eh.
Saktuhan na.
No.
<laughs>
Pakong dalawa. Hindi nagagalaw.
Bordagulan yung iba.
Mm-hmm. Kaya kailangan ano, marami silang kainan kasi
Hmm.
nagbuhabardagulan na sila.
Guys, gumagawa tayo ng boga.
Hmm.
Yan yung pasikon.
Hmm.
Ayan.
Wala man tayong duct tape. Na.
Yung electric
Electric tape. Mm-hmm.
Ate lang mo na eh.
Ginamit mo sana yung pang ano, yung pang ganyan talaga. O masyadong malaki.
Yung magawa si Lodi Kicks, Joji ng boga. Boga boga. Ito guys, yung boga namin. Hmm. Nagawa namin boga.
Kasi kuha ng tao.
Nilagyan namin ng, sinutan namin ng lata ng sardinas sa loob. Gagamitin namin to na pang pambugaw ng ibon. Mga ibon dyan sa ano, sa fish pond. So gagamitin namin to. Meron.
Magkapabango.
Sabay sunog.
Kailangan yan, magandang ano.
Hmm. Hmm?
Sunugin natin para magputput.
Magandang pugaw yan, pili-pili.
Hmm. Hmm.
Ilan nahuli mo, Nel?
<laughs> Hmm. Hmm. Ano na?
Na ano?
Yan guys. <coughs>
Purong bata ko eh.
Wala kaming ulam kaya namimingwit si Kuya Wilby ng pang-ulam namin. Ayan oh, kinakagat na naman agad oh. Ayun oh. Ulit. Pero pwede na yata eh. Hmm. Bilis. Ah, lalagay lang. Yun guys, so ito, hapon na naman. At wala kami maulam kaya yan, namimingwit si Kuya Wilvin. Nilipat na rin namin yung ano namin, forty-five days namin dun. Dahil masama ng amoy. May malaking ibon yun ah.
Ibon ba?
May malaking ibon. Delicate yung ating mga ano ah. Hmm. Yan, uh, natin. Galing yung pamingwit eh. Bilis eh. Yan oh, kalalagay lang oh. Kinakagat na naman oh. No, oh, ayun oh, ayun oh, ayun oh, ayun oh. Ito na naman, ito na naman. Aksyon, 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 aksyon. Nako, nahuli na. Ito na oh.
Huwag mo hawakan.
Ito na oh. Oh.
Hmm. Yan.
Yan oh. Yan na guys oh. Walastik, ang laki. Nahuli na naman. <laughs> Huwag masyadong galaw-galaw. Malikot yung mga video natin.
Ano to?
Tignan mo nga yung ignition niyan.
Okay lang to.
Wala yatang kuryente.
Ano yung gamit mo rito? Acetone?
Hindi, kuwan.
Thinner?
Yan.
Alcohol?
Hindi.
Nature.
Denature.
Ay, thinner, yung tinature. Malakas yung ano.
May kuryente.
Yung acetone. Acetone na nail polish. Yun yung mas maganda gamitin. ten pesos lang yun. Malaki.
Diyan sa second yan.
Hmm?
Diyan sa second yan.
Hmm.
Oo. May nagkukon.
Ganun mo.
Pumapasok pero nababaraan din. Maliit yung screen.
Tanggalin ko yun.
Baka sumama. <laughs>
Hindi naman siguro. Tama yung mga ano. Kaya tayo. Restrict na. Overall. Sa tayo din nagkarudak yung pan. Yung malalim na. Yan guys, hapon na naman. At uh, yan, uh, nililinis natin tong ating fish pond. Pero matagal-tagal pa to. So pag di pa kayo napag-subscribe sa aming channel, please subscribe, like and share the video. Paki-click na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bago naming videos. So hanggang sa susunod na episode, maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Bye-bye!